Ibababad natin ang daing. Daing to, di ba? Oo. Ibabad natin ang daing. Sa bawang, sibuyas, magic sarap, paminta, suka, at asin. Balatan muna ang bawang. Yan, tat- tatlong butil, apat na butil na bawang. Lagyan natin. Hirap talaga ako magbalat ng bawang eh. Tapos, kuha ka, syempre kuha tayo ng isang lagayan. Mm. Lagyan na natin yung suka. Lahat na natin. Mm. Asin. Sibuyas, hiwain. Para hanggang three weeks na pang ulam na to. Joke lang. At hiwain ang sibuyas.
Ilagay sa suka. Ilagay ang paminta. Ilagay ng Magic Sarap at asin. Tapos, ibabad natin ng ilang araw para sumarap ang pagkababad. At asin. Ngayon, lalagay na natin dito. Ibababad lang natin siya. Pag, kapag naka ng araw na yan, masarap na yan. Sinipsip-sip niya na. Thank you.